Sa loob ng maraming dekada, tahimik na hinawakan ng mga Pilipino ang isa sa mga pinagkakatiwalaang tungkulin sa Saudi Arabia. Sa likod ng mga nagagandahang mga palasyo at mga makapangyarihang pamilya, naglilingkod sila ng may dedikasyon at puso. Pero kamakailan lamang, may isang bagay na nangyari na hindi inaasahan ng lahat. Isang pambihirang public statement tungkol sa mga Pilipino na mula mismo sa maharlikang pamilya ng Saudi ang gumulat sa buong mundo. Hindi ito isa lamang pagtango ng paggalang o isang simpleng pasasalamat. Ito ay isang bagay na mas malalim pa rito. So, ano nga ba talaga ang sinabi ng Saudi Royals tungkol sa mga Pilipino? Bago po natin sagutin ang tanong na yan, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Tatanungin kita, katropa. Sino sa tingin mo ang pinakapinagkakatiwalaan ng prinsipe ng Saudi? Ang mga royal cousin ba nila? Mga bilyonaryong business partner? O ang mga advisor na tumayo sa tabi nila sa loob ng maraming taon? Well, hindi, katropa. Pagdating sa seryosong pagtitiwala, yung uri ng tiwala na maaaring magprotekta sa isang kaharian o magligtas ng buhay, ibang tao ang pinipili nila at yon ay ang mga Pilipino. Parang mahirap paniwalaan, di ba? Imagine, katropa, isa sa pinakamayaman at pinakamakapangyarihang monarkiya sa mundo na itinayo sa langis at ginto ay ipinagkakatiwala ang kanilang pinakamalalalim na personal affair sa mga tao na mula sa isang maliit na bansang isla na nasa kabilang panig ng mundo. At hindi lang ito tungkol sa trabaho o serbisyo. Ito ay higit pa roon. Ang ugnayang ito ay hindi nabuo dahil lang sa sweldo o kontrata. Nabuo ito dahil sa isang bagay na napakabihira. Isang bagay na totoo. Isang human connection na sa sobrang lakas ay kayang lampasan ang wika, mga hangganan at mga paniniwala. Ngunit karamihan sa mga tao ay hindi man lang namamalayan kung ano ang nangyayari. Magagandang palasyo, magagarang sasakyan at mararangyang buhay lang ang nakikita nila. Hindi nila napapansin ang mga totoong kwento sa likod ng lahat ng ito.
Sa unang tingin, tila malaki talaga ang pagkakaiba ng dalawang bansang ito. Pero nang magsimulang dumating ang mga manggagawang Pilipino sa kaharian noong huling bahagi ng dekada 70, may isang bagay na pumatok. Mabilis na kumalat ang balita na ang mga manggagawang Pilipino ay hindi lang basta magaling, kundi pinakamagaling. Hindi lang sila hinahire ng mga pamilya, sila ay nire-request pa. At kalaunan, ang mga Saudi Royals ay naghanap na rin ng mga Pilipino na mapagkakatiwalaan sa kanilang mga anak, tahanan at maging sa kanilang mga private affairs. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagkuha ng mga kasambahay. Ang mga Saudi Royal ay nagkamit ng mga tagapag-alaga, mga pinagkakatiwalaan. Mga taong sa paglipas ng panahon ay itinuring na rin nilang pamilya. Pero bakit? Iyon ay dahil ang mga Pilipino ay may dalang isang bagay na hindi mabibili ng kahit anong halaga. Ito ay ang tinatawag na malasakit. Isang salitang Pilipino na walang direktang pagsasalin sa Ingles. Ngunit kung uunawain natin, nangangahulugan ito ng tunay na pangangalaga. Ito ay ang instinct na tumulong, hindi dahil inutusan ka, kundi dahil gusto mo talaga. Sa isang lugar kung saan ang tiwala ay mas mahalaga kaysa sa langis, ang ganoong uri ng katapatan ay hindi mabibili. Sa kultura ng Saudi, ang tiwala ay sagrado. Hindi ito madaling ibigay. Ito ay pinaghihirapan at pinapatunayan sa paglipas ng panahon. At ang mga Pilipino, paulit-ulit nilang naipapasa ang mga pagsubok na iyon. Makakarinig ka ng mga totoong kwento ng mga Pilipino nurse na nananatili sa tabi ng isang maharlika kahit tapos na ang kanilang shift. Hindi dahil kailangan nila, kundi dahil gusto nila. Ng mga yaya na nagpalaki ng mga prinsipe at prinsesa na itinuring nilang sariling mga anak. Ng mga driver, chef at housekeeper na tinanggap sa pinakapribadong sulok ng mga royal home at hindi kailanman sinira ang sagradong tiwala na yon. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang kanilang ginagawa. Ito ay tungkol sa kung paano nila ito ginagawa. Ang init, ang malasakit, ang paraan kung paano nila ginagawang mas magaan, mas kalmado at mas ligtas ang isang silid. Hindi iyon maituturo at tiyak na hindi rin mapepeke. Ngunit mayroon pang mas interesante rito. Ang tiwala na iyon ay hindi natatapos sa mga kasambahay lamang. Nagsimulang maging top choice ang mga Pilipino sa larangan ng medisina, aviation, engineering at iba pa. Sa madaling salita, kinikilala na rin ang mga Pilipino bilang mga profesional na pinagkakatiwalaan ng mataas na responsibilidad.
Katropa, bago tayo magpatuloy, gusto mo bang kumita ng instant cash gamit lang ang iyong smartphone? Kung oo, ipinapakilala ko sa iyo ang paborito kong trading platform, ang Pocket Broker. Ngayon, ang una mong kailangan gawin ay i-click ang link na nakapin sa comment section para madirect ka sa website ni Pocket Broker. Mag-register at syempre, huwag kalimutang ilagay ang promo code na 25GCB para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. I-click lang ang sign up at mag-login. After that, makikita mo na ang dashboard ni Pocket Broker. Base sa nakikita ko, pababa ang trade ngayon, kaya subukan nating mag-sell sa halagang 2,000 pesos. Maghintay lang tayo sandali. At yun, profit na tayo. Ngayon, pumunta naman tayo sa pag-withdraw ng kinita mong pera. Napakadali lang din mag-withdraw sa Pocket Broker dahil pwede rito ang bank transfer, e-wallets at maging ang cryptocurrencies. At ito pa, 0% commission ito, meaning makukuha mo ng buong buo ang kinita mong pera. Mayroon din silang 24/7 support at over 130 assets na nag-o-offer ng up to 92% yield kabilang ang currency pairs, indices, stocks at cryptocurrencies na available around the clock. O ano pang hinihintay mo? Mag-register na gamit ang link sa comment section sa ibaba at gamitin ang promo code na 25GCB para magkaroon ng bonus sa una mong deposit. Tara, sabay-sabay tayong mag-trade at kumita sa Pocket Broker. Ngayon, pakinggan natin ang kwento ng isang prinsipe ng Saudi na nagkaroon ng malubhang sakit. May access siya sa pinakamahusay na doktor sa mundo. Ngunit isang tao lang ang pinagkakatiwalaan niya na manatili sa kanyang tabi. Iyon ay walang iba kundi ang kanyang nurse na isang Pilipina. Hindi lang siya basta medical staff. Siya ang naging sandigan niya. Nang maglakbay ang prinsipe sa ibang bansa para magpagamot, iisa lang ang kondisyon niya. Isasama ko siya. Iyon ay hindi lang basta propesyonal na pagtitiwala. Iyon ay isang bagay na mas malalim pa. Iyon ay katapatan na pinaghirapang makuha sa paglipas ng mga taon. Mayroon pang daan-daang mga kwento na katulad nito, ng mga kasambahay na dumating sa Saudi noong sila ay teenager pa lamang, nanatili ng ilang dekada at nagsilbing tunay na ina sa kanilang mga alaga. Ng mga engineer na ngayon ay nangangasiwa sa buong operasyon sa mga kumpanya ng langis ng Saudi. Sila ay hindi na basta manggagawa lang, sila ay kapamilya na. So, ano nga ba talaga ang eksaktong sinabi ng Saudi Royals tungkol sa mga Pilipino?
Kinilala nila ang lahat, hayagan at buong pagmamalaki. Pinasalamatan nila ang mga Pilipino hindi lamang para sa kanilang serbisyo, kundi para sa kanilang puso, para sa kanilang katapatan, sa kanilang pagkatao at sa kanilang walang kapantay na malasakit. Hindi ito basta isang pampublikong pahayag lang. Ito ay isang tunay na pagpupugay sa mga tao na naging bahagi na ng mismong pundasyon ng kaharian. At para sa Pilipinas, ang ganitong uri ng pagkilala sa isang pandaigdigang entablado ay nangangahulugan ng lahat. Oo, madali ang maging proud sa sariling bayan. Pero kapag ang ibang bansa, lalo na ang isang makapangyarihang bansa tulad ng Saudi Arabia, ay tumindig at nagsabing,
We trust you. We respect you. We need you.
ibang level na yon, kasaysayan na yon, katropa. Kaya sa susunod na makakita ka ng Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa, alalahanin mong hindi lang ito tungkol sa trabaho. Ito ay tungkol sa legasiya. Tungkol ito sa mga taong umalis ng kanilang tahanan hindi upang tumakas, kundi upang maglingkod ng may dangal, layunin at malasakit. At sa isang mundong madalas nakakalimot sa mga kamay na siyang bubuhat dito, pinaalala ng Saudi Royal sa lahat.
You can't build a kingdom without a Filipino heart in it.
Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, ano pang mga katangian ng mga Pilipino ang nararapat na kilalanin? Hindi lang ng Saudi, kundi pati na rin ng buong mundo. I-comment lang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/theceboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.